Yon. Ngayon naman no, mga mama and sir, ituturo ko po sa inyo kung paano nagpo-parking yung mga pro driver, no? Para kahit paano eh kahit sa mga mall parking, sa masisikip na lugar eh hindi po kayo mahirapan, no. Ang number one, syempre kapag magpa-park po kayo sa mga kasi ang papractice po kasi natin ngayon is yung reverse parking, no. Ang gagawin niyo po is ang number one rule eh hangga't maaari po kung kaya niyo lapitan, katulad nito, yung parking na pupuntahan niyo eh lapitan niyo po siya. Yan, kung kaya niyo lumapit, lapitan niyo po hangga't maaari, no. Yan, lalapitan ko po siya tulad nito, no. Ito po yung first step na gagawin nyo. Okay? Yan, kapag nalapitan niyo na po siya. Then, ang second step po, at applicable to kahit may lanes man o wala, applicable po to, no. Ang gawin niyo lang po is yung hanapin niyo agad yung center ng parking, no. Yan, kunyari for example ito, ang center ng parking po namin ngayon is itong part na to. Ito nakikita niyo po, itong part na to po yung center ng parking. Ang gawin niyo lang po is <clears throat> itapat nyo lang po yung ito pong likod natin, yung sa may likod ng upuan natin, itapat nyo lang po sa center ng parking. Yan, parang ganyan siya. Kumbaga parang igigitna mo lang siya. Parang yung parkingan, then yung kotse natin, kumbaga ito yung center, igitna mo lang siya. Parang ganito. Yan po siya. Kahit may lanes man yan o wala, applicable po to, no? Hindi lang to basta-basta sa may mga linya lang dapat ginagawa. Kumbaga kahit walang lanes yan, basta hanapin mo lang po yung gitna ng paparkingan mo. Itapat mo lang tong likod ng upuan mo sa gitna ng parking. Yun po yung number one <clears throat> step natin. Okay? Yun po yung gagawin nyo. First, lapitan nyo, then gitna-gitna lang po, no? Then, ang third po is yung i-full turn nyo po pa right. Okay. Ang mangyayari po kasi dyan, mga sir, mga ma'am, pag nag full turn po kayo pa right, pag ganyan po bang, pag yung feeling nyo, kaya nyo nang ipasok yung kotse nyo, kumbaga parang nakikita nyo yung likod na kaya na pumasok sa parking, yun po yung time na mag i-stop po kayo. Parang ganito siya po. Okay, ulit tayo. Ulit tayo pa kanan. Full turn nyo pa right para yung harap nyo pumunta doon, tapos yung likod nyo eh tumapat doon sa may parking na pag-reversean nyo. Yan. Parang ganito po, no? Parang ganyan po siya, oh. Parang yung likod nyo, kaya na pumasok sa may both lanes na yon, yun na po yung time na mag-i-stop na po kayo, no? Kasi pag ganito pong scenario, for example, ganito po, oh. Pag ganitong stop pa lang, ibig sabihin, hindi pa po niya kaya, oh. Napansin nyo, parang yung likod nyo, doon pa po nakatapat sa pinaka dulo nun sa may forward. Kaya ibig sabihin, kulang pa po yung forward nyo. Pag forward pa po kayo ng bahagya. Yan. Pag feeling nyo kaya nyo na pumasok, eh, yun na po yung time na mag-i-stop kayo. Siyempre, kapag nakuha nyo na po yung pinaka-anggulo na yan, ang gagawin nyo po is magre-reverse kayo papuntang kaliwa. Siyempre, papuntang kaliwa naman po talaga yan. Dahil hindi pa, pag pupunta yung kanan, eh, babalik lang po kayo sa pinanggalingan nyo, no? Yan.
Then reverse tayo pa kaliwa, no? Yan. Yan na po yung time na i-adjust nyo na lang po siya, no? Pa left. Then adjust nyo lang po kung sa maluwang. Doon kayo pupunta kung masikip. Iwasan nyo po siya. Yan. Yan na po yung time na adjust nyo lang po. Pag medyo nag-alanganin po kayo, pero syempre ako okay na to. Pero kung nag-alanganin po kayo, pwede kayo mag forward, no? Then adjust nyo na lang po. <clears throat> Yan. Then kapag okay na po yung mga leanings nyo, eh napantay nyo na po yung both sides, yung kaliwa, yung kanan, yun na po yan po yung time na titingin kayo sa likod nyo, no? Kumbaga pwede kayo yung heads nyo, pwede nyo itingin sa likod nyo kung tingin nyo kung sagad na ba. Kasi pag sa side mirrors po, minsan ka tumitingin, eh yung side mirrors po kasi natin naka-zoom in yan. Minsan pag dyan po kayo tumingin, eh feeling nyo, malapit na, eh napakalayo pa po pala, no? Pwede nyo rin gawin po is yung buksan nyo po yung mga bintana nyo, silipin nyo po sa likod. Yan. Pag feeling nyo, okay na, eh, okay na po, no? Yun, kumbaga dapat yung mga lanes is pantay. Then syempre yung likod mo ay hindi naman ganun kasagad. Parang ganun, parang sakto lang. Pag feeling mo pasok na, eh, okay na po yun, no? Yun. Kanina po may sabihin lang po sa inyo. <clears throat> Kaya ang ginawa po kanina, lumapit po ako dito, di ba? Sinabi ko po sa inyo na lumapit kayo kung kaya nyo lumapit sa paparkingan nyo, eh lumapit po kayo yung parang ginawa ko nung umpisa. Kasi nga po, once na hindi po kayo lumapit dito at nag full turn po kayo pa right, lalo na kung may nakaparking po doon, eh aabutin nyo po pag medyo malayo po yung stopping point nyo. Kaya pinapalapit ko kayo is para pag nag full turn po kayo, eh hindi po kayo umabot kung meron pong nakapark sa harap nyo. Pero kung wala naman nakapark po, eh okay lang kahit di kayo masyado lumapit do, kahit malayo is okay lang po. Yun lang guys, salamat po, ingat.